Ang sakit sa loob na kahit anong sabihin mo, parang hindi ka naririnig. Na kahit pa anong pilit mong ipaliwanag ang nararamdaman mo, parang laging ikaw ang mali. Kaya natuto ka na lang manahimik, hindi dahil okay ka na, kundi dahil pagod ka nang ma-misinterpret. Pagod ka nang ipaglaban ang damdamin mo sa isang taong hindi naman interesado makinig. Parang bawat salitang bitawan mo, may kapalit na argumento o kaya'y pananahimik din niya. Pero yung klase ng pananahimik na nananakit. Ang mahirap sa katahimikan, hindi ito palaging kapayapaan. Minsan, yan ang huling sigaw ng pusong hindi na alam kung paano pa magpaliwanag. At pag umabot ka na sa ganitong punto, kailangan mong tanungin ang sarili mo. Worth it pa bang sirain ang sarili mo para lang marinig sa isang relasyong matagal ka nang binabalewala?